So, ayun, good morning guys. Punta tayo ngayon ng GRS sa Alvarez Residence. So, yun. Na-invite yung nanay ko papunta dun sa Alvarez Residence. Na-invite siya ni Sir JV Alvarez at ng kanyang asawa. So, ayun. Good morning po sa inyong lahat at shoutout po sa lahat ng makakapanood ng video natin. So, sa lahat po ng bumabiyahe, doble ingat po tayo. Ayun, yung mga papunta at pabalik. So, andito tayo ngayon sa Barangay Panaytayan, Ragay. So, shoutout po sa lahat ng taga Barangay Panaytayan. So, ayun, proceed muna tayo sa biyahe.
So ayun guys, nandito na tayo ngayon sa GRS. Hanapin na lang natin yung bahay ni Sir JV Alvarez. So ayun, dito tayo dumaan sa kabila, dito sa may PH Mega. So sabi nung napagtanungan namin, dito lang daw sa may school. So ayan, hanapin na natin. So ayun.
Tao.
Hindi apat hindi kaya ano, ate. Yan. No.
Pwede magtanong, saan ba yung bahay nila Kagawad JB Alvarez?
Ito po yung magandang bahay po natin. Diyan po yung daan sa kabila.
Nasa kabila.
Opo, yung gate na po.
Sige, thank you.
Sige po. Diyan po kasi
Oo.
Ito tayo. Sa may ano pala, Seventh Day Adventist. Baba. Maikot lang ako. So yun, tama nga, andito tayo sa may Seventh Day Adventist at ito ang bahay ni Kagawad JV Alvarez. So yun, ayusin ko lang muna yung camera tapos proceed ulit tayo mamaya sa vlog. So yun guys, andito tayo ngayon sa chapel ng GRS. So dito pala magbibinyag, hindi pala dun sa malaking simbahan. So yun yung parang ano nila, mess hall or yung kumbento. Tapos yan naman yung chapel. Yan o. Tayo sa GRS. Nandun sa may dun yung ano nila eh, yung simbahan nila. Tapos ayun yung ano, yung plaza nila. So yun, papunta na yun ng Katabangan proper. So yun, mamaya na lang ulit. So yun guys, andito na tayo sa bahay ni Kagawad JV Alvarez. So yun, dito tayo nagpark. Yan si Reb Reb. So dyan din nakaparking yung ibang tao. Sasakyan nila. So yun si Kagawad. Yun, medyo marami din bisita. So yun, mamaya na lang ulit guys. Pasok na rin tayo.
So ayun guys, pauwi na tayo ng Ragay. So ayun na, tapos na rin yung event na pinuntahan natin. So ayun, maraming maraming salamat po pala kay Kagawad JB Alvarez sa pag-invite sa kanyang misis. Ayun, dahil na din tayo pabalik ng Ragay kasi may pupuntahan pa tayong barangay. Mga resource din kasi sa atin na iikutan din natin.